Samantala, dalawang low pressure area ang patuloy na minomonitor ng PAGASA sa loob at labas ng P A R. Ayon sa Weather Bureau, mababa ang posibilidad nito na maging isang ganap na bagyo. Habang umiiral pa rin ang hanging habagat o southwest monsoon sa kalupaan ng Mindanao at kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas. Ang ulat panahon mula kay Liz Miro.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, as of eight A M kaninang umaga, patuloy na minomonitor ng PAGASA ang dalawang low pressure area. Low Pressure Area eight A, nasa loob ng Philippine Area of Responsibility na may mababang tsansa na maging tropical depression sa loob ng susunod na twenty-four oras. Low Pressure Area eight B naman na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility at may mababang posibilidad ding maging tropical depression sa loob ng twenty-four oras. Samantala, patuloy pa ring nakakaapekto ang hanging habagat o southwest monsoon sa bahagi ng Mindanao, sa may kanlurang bahagi ng Luzon at kanlurang bahagi ng Visayas na nagdadala ng malakas na pag-ulan sa kalupaan. Para sa magiging lagay ng panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwatang temperatura sa twenty-five to thirty-one degrees Celsius at nasa eighty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa twenty-five to thirty-one degrees Celsius at nasa eighty percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-three to thirty degrees Celsius ang agwatang temperatura at eighty percent ang tsansang uulan. twenty-five to thirty-two degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at fifty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-six to thirty-three degrees Celsius ang agwatang temperatura at ninety percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-four to twenty-nine degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at eighty percent ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-two to twenty-seven degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa forty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng twenty-six to thirty-two degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa eighty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five thirty-seven ng umaga at lumubog ng six one ng gabi. At yan ang latest mula sa iWeather Center, Liz Miro, IMINDS, Philippines.